Yun! Kamusta, kamusta mga kasakalam? Kaganapan sa Chinese New Year for today's video muna tayo guys. Papunta tayo dun sa Lucky Chinatown sa Binondo. Sama tayo sa mga Chinese friends. Dito syempre nakasakay tayo, nasundo na tayo ng driver tsaka ng mga Chinese friends natin. Ayan, kita nyo kung gaano kabisi yung mga kalye guys. Ang daming nakapula at may mga tumutugtog pa. Papunta tayo dun sa may temple dito sa Lucky Chinatown para magpa-bless. At habang papunta kami, nakita ko nga si Darna, mukhang natagpuan niya na talaga lahat ng bato. Nakita niya naman, no, mukhang saganang sagana sa bato si Darna. Iba din. Tapos si Din yung na-green, hirap na hirap dun sa sinusuot niya. Ayan guys, so kitang kita niyo yung superhero na ang Pinas si Darna. Sama mga source ng bato. So ayan na nga guys, ayan, naglalakad na tayo. Nakita namin to sa kalye, may mga nagsasayaw na dragon. Gilid-gilid lang tayo at baka tayo mabugaan ng apoy. Kita nyo naman kung gaano karami yung tao. Ganito pala rito. Kasi first time ko lang pumunta rito ng Chinese New Year guys, para lang ma-experience. So ayan, naglalakad na nga kami papasok dun sa temple. Buti yung mga Chinese friends natin, kabisado to. Siguro dahil taon-taon nilang ginagawa to, pupunta talaga sila dito sa temple dito sa Lucky Chinatown para magpa-bless. So ayan na nga, paga na tayo dun sa may mismong temple nila. Siyempre, lakad-lakad sa hagdan, ma-exercise din yung mga binti ni Kaloy na payat, parang chicken feet. At syempre, naka-Chinese attire tayo, Chinese na gangster tayo for today's video, di ba guys? At ito na nga yung entrance nila. Yan, nakita nyo, napakaraming kandila, napakarami ring tao, mga Chinese na pumupunta rito, feel Chinese. Actually, di ko alam yung gagawin ko rito, basta sumama lang ako. Dahil sabi ng mga Chinese friend, magpapabless daw. Syempre, nagbago na si Kaloy, hindi na tayo mahilig sa mga Cocomelon ngayon, kaya kailangan na nating magpa-bless para mabawas-bawasan na yung mga kasalanan ni Kaloy sa pagsipat-sipat ng mga Cocomelon. So yan, parang cleansing na din yan. Ito yung mga rebulto na nakita ko rito. Hindi ko sila kilala, pero yung nasa gitna parang kamukha ni Guan Yu. Yun lang yung kilala ko. Tsaka syempre si Zilong. Lalong-lalo na yung mga M L players na yan. Kilalang kilala nila yan si Zilong. Pero wala dito si Zilong. Umiepal lang ako. Kunyari lang marami akong alam sa Chinese tradition. Hindi ko naiintindihan yung mga bagay-bagay na yan, yung mga nakahain dyan sa table. Basta ginagaya ko lang kung ano yung mga ginagawa nung kasama natin yung mga Chinese. Tas sinusundan ko lang sila. Ito, inabutan nila ako ng napakalaking incense. So hindi ko rin alam kung para saan to, pero sinundan ko nga sila. Sisindihan mo yung insenso rito. Tapos pagkatapos mo masindihan at tumuusok na yung insenso mo, pupunta ka dun sa parang altar. Tapos magdadasal kaya ata or wish, hindi ko alam. Basta dasal na lang tayo dahil temple nga itong pinuntahan natin. At saka respeto rin sa kultura nila ng mga Chinese dahil napakarami rin Chinese dito sa Pinas at marami rin tayong kaibigang mga Chinese syempre. Kaya medyo natatagalan nga ako sindihan to kasi nakita niya naman kung gaano kataba yan, diba? Hindi siya ordinary na insenso na payat eh.
Kaya medyo matagal talagang sindihan. Ayan guys, kita niya naman marami nagsisindi. Meron din payat na insenso, pero hindi ko talaga alam kung anong pinagkaiba niyan. Pero syempre sa kanilang paniniwala ay may meaning ang bawat isa dyan. So yan na nga guys, nakita niya naman patayo-tayo si Caloy dyan. Akala mo naman talaga napakabait, nagdadasal. Joke lang, syempre pinagdasal natin yung world peace, kapayapaan at pagmamahalan sa isa't isa. At sana lahat tayo, lalo na sa mga nanood at nag-comment dito, eh yumaman kayo. Ayan talaga yung pinagdasal ko dyan. Dito naman, pagkatapos mo magdasal doon, may dadalhin kang mga papel. Kailangan bilugin mo na parang ganyan doon sa hawak ng isang hindi ko kilala. Tapos susunugin nyo dyan. Hindi ko alam din kung para saan to. Basta gayahin lang natin sila. Tapos si Kuya, hirap na hirap na itulak kasi sobrang dami ng nagdasal, sobrang dami ng papel sa loob yung hindi pa talagang nasusunog. Kaya ayan, tinutulak-tulak niya. Ayan, tapos na nga tayo sa pagdarasal at magpa-bless dito sa temple nila. Nakikipagkwentuhan na ako sa Chinese friend natin guys. Tapos ayan, naalis na tayo rito. Kakain muna kami dahil tanghali na, nagugutom na kami. Ayan yung mga kasama natin Chinese friends natin na mababait na yan guys. So ayan na nga, alis na nga kami rito. Payosi-yosi lang si Caloy. Bababa na naman tayo na hagdan. Tapos ayun, sa isang iglap na hagda-drive na naman si Kuyang driver na. Shoutout nga pala kay Patrick na napakasipag. Lagi kami pinagda-drive niyan basta't may lakad. Tapos di ko napapakita yung pagkain namin. Pero ayun na nga guys, naisipan namin bumili ng isda. Sabi nila kasi kasama rin daw sa pamahiin nila yan. So kailangan namin ng walong isda. Kaya nagpunta kami dito sa Cartimar. Ayan guys, patingin-tingin na ako. Pero syempre yung bibili natin isda, yung mga low maintenance lang. Ayan yung maliliit lang guys. So ito nga pala yung nabili namin na aquarium, maliit lang. Syempre dahil maliit lang din yung isda mo, maliit lang yung aquarium na bibilin mo. Alangan naman bumili ka ng ganito kalaking isda, tas ang liit-liit ng aquarium mo. Ano kasi Raulo? Tapos shoutout nga pala dito kay ate na nagtitinda. Kasi binigyan niya ako ng free na decoration para dun sa aquarium ko. Kalain yun, binigyan pa tayo ng free ni ate. Napakabait naman ni ate. Shoutout sa'yo ate, mabuhay ka pa hanggat gusto mo. Sana marami ka pang mapagbenta ng mga isda at ng mga aquarium supplies.
Kaya pala yun, no? Naka-video kaya pala binigay. Hindi, ah. Joke lang.
Alam yun.
Joke lang. Thank you, thank you. One.
Yun na nga, syempre tapos na tayo. It's been a long day. Pagod na si Caloy kaya uuwi na tayo. Yan na, sumakay na ulit ako sa van at ihahatid na naman kami ni Patrick, the driver nating masipag sa bahay. So hanggang dito lang tong video na to guys. Kita-kits na lang ulit sa mga susunod na video ni Caloy. Peace!
Ang cute naman ito.
Yeah. Thank you. Yeah. Wala na yung iba ba? O gabi na?